So yan mga boss, maglagay na tayo ng ating isda sa ating pinakuluan. Ayan o, pakulo na tayo ng sabaw. Tinula tayo. Tinulang balo. Ayan. So yung ating balo, pinrito ko na muna. Ayan. So lagay na natin. Yun o, para mas mas masarap. Mas masarap mga boss pag prito. Ayan o. Oh. So mga apat lang. Ayan. Alright. So lagay na natin ang ating malunggay mga boss. Ayan ang malunggay. Siyempre. Ayan. Kakamay na natin. Yun o. Ayan. Sarap na yan mga boss. Pampagatas ito. <laughs> Ang tama to sa tagulan. So lagyan natin ng magic. Ayan o. Para mag-magic siya. Alright. Alright mga boss. Ayan na. Luto na. Let's eat. Thanks for watching mga boss.